Okay, isang magandang umaga pong muli sa ating lahat, mga kapatid, mga kaibigan. Sa umagang ito tayo po ay magpasalamat sa Panginoon na tayo ay kanyang binangon muli sa ating pagkatulog. Nawa ang bendisyon ng pagpapala ng langit ang ating maranasan. Ating po pasalamatan ng Panginoon sa buong magdamag ng pagkatulog at tayo binigyan ng panibagong buhay at kalakasan. At sa umaga ito mga kapatid, mga kaibigan, mga, mga followers, kumusta po tayong lahat? Kumusta po ang ating buong magdamag, ang ating pagkatulog? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ng ating pag-aaralan sa umaga ito mga kapatid ay ang pamagat ng pagpapakita ng pag-ibig ni Kristo. Tayo po ay nasa labing isang araw na po ng Agosto. <clears throat> Bago tayo mag-aral ng salita ng Panginoon, tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos, ang tanay sa mga langit. Nawa sa umagang ito, kami nagpapasalamat, nagpupuri sa inyong dakilang pangalan. Tinataas ang inyong dakilang pangalan, Jesus, na siyang naglalang ng langit at ang lupa, kasama ng inyong Ama, ng Anak, ng Espiritu. Sa umagang ito, Panginoon, ang kaluwalhatian at ang karangalan ang ipagkaloob sa inyo. Kayo ang dapat nakarapat dapat na sambahin na siya naglalang ng langit at ang lupa, pati ng mundong ito. Narito kami, Panginoon, mag-aaral na muli ng inyong mga salita. Pagpalain po ang aking mga <clears throat> manonood, aking mga followers, ang aking mga <clears throat> commentators sa Facebook, sa social media, sa Facebook, Panginoon. Ano, Panginoon, turuan din po sila na sila po ay mag-aral din ng inyong mga salita, makapag mulay mo, bulay-bulay ng inyong mga salita sa araw at gabi. Sa inyo namin tinatagubili ng lahat, Panginoon, at humingi kami ng kapatawaran sa lahat, sa aming lahat ng aming pagkukulang, sa aming pagsasalita, sa aming kinilos, sa aming ginawa. Kasi ang punawa kami ng inyong banal na Espiritu, siyang magsasalita sa aming bibig, Panginoon. Turo ang matuwid na landasin at ng inyong mga daan, at ang katotohanan, at ang buhay ang ay maranasan sa umagang ito. At ang pagpapala ang ay makamtan. Salamat sa pagpatawad sa aming mga kasalanan, sa pag-ako nyo sa aming mga kasalanan, sa pangalan tagapagligtas na sa Jesus. Amen. Okay, isang magandang mong umagang muli sa atin. Tayo po ay nasa morning edition sa <clears throat> Morning Devotional. Ang ating pong pag-aaralan at ang ating key text sa umagang ito ay matatagpuan pa sa mga taga-Roma chapter twelve verse ten. Ano po ang sabi rito? Magmahalan kayo na may pag-ibig bilang magkakapatid. Sa pagpaparangal sa iba ay mag-unahan kayo. Yan po ang yung sang, sangayon po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma. Nang sabi niya po rito, magmahalan kayo na may pag-ibig bilang magkakapatid. Sa pagpaparangal sa iba ay mag-unahan kayo. Ito po yung maganda na ipinapakita sa atin ng ating subtitle ng ating pag-aaralan, Pagpapakita ng Pag-ibig ni Kristo. Yun po yung huwaran na dapat nating uh, matutunan, mga kapatid, na ibinigay sa atin ng Panginoon. Tayo po ay magpapatuloy na sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. <clears throat> Hindi natin dapat pahintulutan ang ating mga sarili na maging makasarili. At kung gayon ay malimutan ang mga hinihingi sa atin ng Diyos at ng sangkatauhan. Nais ng Diyos na tayo ay maging higit na mabuti, mapagmahal, hindi mapaghatol at mag, mapaghinala. Unaway magkaroon tayong lahat ng Espiritu ni Kristo at matutuhan kung paano nakit-, makitungo sa ating mga kapatid at sa kap- at kapwa. Hmm. Dapat nating kalimutan ang ating sarili sa pagmahal, mapagmahal na paglilingkod sa iba. <clears throat> Maari, maaring hindi natin maalala, aalala ang ilang gawa ng kabutihang ating ginagawa. Maaring malimutan natin ito, ngunit ihahayag ng walang hanggan sa buong kaningningan nito ang bawat gawa na ginagawa para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Bawat salitang sinasalita, sinalita para sa kaaliwan ng mga anak ng Diyos, at ang mga gawang ito na ginawa para kay Kristo ay magiging bahagi ng ating kagalakan sa buong walang hanggan. Kapag ating isinasagawa sa ating mga kapatid ang anumang gawain na walang kagandahang loob at paggalang, ating tinatahak ang hindi makris- makakristiyanong landasin. Dapat tayong magpakita ng kabutihan at paggalang sa tahanan, sa iglesia, at sa ating pakikiugnay sa lahat ng tao.
Ngunit lalong nararapat na magpakita tayo ng kahabagan at paggalang sa kanila na nagkakaloob ng kanilang buhay para sa gawain ng Diyos. Dapat nating isagawa ang gayong mahalagang pag-ibig na matiyagang nagtitiis at magandang loob, na hindi nananaghili, na hindi mag, nagmamapuri sa sarili, na hindi nagmamataas, hindi nag-aasal ng hindi karapat-dapat, hindi hinahanap ang sarili, hindi, mag- hindi madaling magalit, hindi nag-iisip ng masama. Kung saan naghahari si Kristo sa puso, magkakaroon ng matamis na pagmamahal at magiging magiliw at tapat tayo sa isa't isa. Hindi kayo, hindi kayo dapat magha-, mapaghanap ng kamalian. Ang ilang sag, ang isang saglit na pagkagalit, isang masungit na sagot, ang kawalan ng Kristiyanong kagandahang asal at kagandahang loob sa ilang mali, maliit na bagay ay maaaring magresulta sa pagkawala ng mga kaibigan, pagkawala ng impluwensya. Nais ng Diyos na magpakita kayo ng inyong pinakamabuti sa lahat ng pagkakataon. Sa harap ng mga, ng mga mababa sa iyo, at gayon din sa harap ng mga, kapan, mga kapantay at nakakataas sa iyo. Mga tagasunod ni Kristo sa lahat ng panahon na naghahangad ng kanyang ikararangal, na nagnanais na maipakilala sila, siya ng tama sa anumang paraan. Hayaang mawala ang sarili sa paningin at si Jesus ang mahayag bilang siyang lubos na kaibig-ibig. Dapat nating sikaping mabu- mabuhay para lamang sa kanyang kaluwalhatian, hindi para <clears throat> papurihan tayo ng mga tao. Okay. So umagang pong ito, tayo po ay natunghayan po natin at ating pong <clears throat> napag-aralan ang salita ng Panginoon na hindi po tayo dapat maging makasarili. <clears throat> Hindi yung ating mataas yung ating sarili, kundi hinihingi po sa atin ng Panginoon na tayo po ay magpakababa. No? Mas lalong gawin po natin na tayo ay maging mabuti sa ating kapwa, mapagmahal, hindi po mapaghatol at hindi po mapaghinala. No? Huwag tayong po tayo mag-isip ng masasama. Huwag tayong maghanap sa sa iba. Huwag po tayo magalit dapat. Hmm. Nasabi po rito, hindi magmapuri sa sarili, no? Na hindi nagmamataas, hindi nag-aasal na hindi karapat-dapat, hindi hinahanap ang sarili, hindi madaling magalit, hindi nag-iisip ng masama. Kaya mga ginigiliw ko mga taga-subaybay, kung tayo po ay mga Kristiyano, nag-aangking Kristiyano, sana ay makita sa buhay natin si Kristo. Hindi po yung sarili natin na makita, kundi sino po ang makita sa atin? Kundi si Kristo po. Kaya sa mga umagang ito, mga ginigiliw ko mga taga-subaybay, sa mga kapatiran, sa mga lahat po ng may mga sikta sa kanilang buhay bilang mga Kristiyano na kumikilala kay Kristo o sa ating Panginoon, sana po ay maging hiwaran po tayo sa ating pag-uugali, sa ating mabuting ginagawa. Kapag ito po ay ating nagawa, at ito pa rin ang, ang sabi po rito, hindi kayo dapat maghanap ng kamalian. No? Hindi po yung magagalitin, hindi po yung masungit na sagot, kundi yung pong maging Kristiyano tayong may kagandahang asal, asal at kagandahang loob. Kaya sa umaga ito mga kapatid, nawa ay tayo ay pagpalain ng Panginoon na maging tayong <clears throat> hindi tayo po yung ikararangal, kundi ang ating ikakararangal ang pagmamahal ng ating Panginoon, no, sa bawat isa. Sabi po sa ating key text, magmahalan kayo na may pag-ibig bilang magkakapatid, sa pagpaparangal sa iba ay mag-unahan kayo. Roma dose, versikulo ten. Kaya sa umaga ito mga kapatid, ito po ang nais ng Panginoon na tayo ay magkaroon ng katulad ng ugali ng ating Panginoon, na siya po'y mapagmahal. At ganoon din, mahalin natin ang ating kapwa gaya ng ating sarili. Hmm. Kaya doon din po sa tahanan, ng mga tahanan ating kinaaniban, tayo po ay magmahalan sa isa't isa. At nais po ng Panginoon na tayo po ay magmahalan. Nais ng Panginoon na tayo po ay magtulungan at magpakita tayo ng kabutihan sa ating mga kapwa. Okay, salamat po sa inyong panunood. Salamat po sa inyong walang sawa na pagsuporta. Sana'y pagpalain tayo ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos ang tahanan sa mga langit. Sa umagang ito, aming mo nilalapit Ang aming mga sarili, aming itinatalaga sa inyo, Panginoon. Tatakan na panawa ng inyong Banal na Espiritu ang aming napag-aralan. Ang pagpapakita ng pag-ibig ni Kristo sa bawat isa amin. Panginoon, kami po'y magmahalan sa isa't isa. Mahalin po namin ang aming mga kapwa katulad ng pagmamahal niyo sa amin. Salamat, Panginoon, sa mga oras na ito na inyo kaming ginising mula sa aming pagkatulog, na binigyan niyo kami ng panibagong buhay at kalakasan. Sa inyo na ang binabalik at pinapasalamatan ang inyong dakilang pag-ibig. Patuloy na ingatan at pagpalain ang lahat ng aking mga manunood, aking mga followers. Na kung sana po, Panginoon, ito ay mapanood nila. Hindi man ito maging viral, kundi ito ay maging pagpapala sa iba. At nawa, Panginoon, ikaw ang maitaas, hindi ang aking sarili, at hindi kami magmalaki. At hindi po kami magyabang sa aming sarili kapag kami, pagkat kami po ay karapat-dapat na sumunod sa inyo, Panginoon, sa inyong pagyapak at sa iyong mga lakad. Kung ano man ang inyong ugali na mahinhin at mabuti, mabuti at magalang at hindi magagalitin, ganun din po kami, Panginoon. Tatakan po ng iyong Banal na Espiritu ang aming napag-aralan sa umagang ito. Mai-apply po namin sa aming mga buhay. Ito ang aming samadalangin sa pangalan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay, isang magandang umaga pong muli sa atin. At tayo po ay pagpalain ng Panginoon. Salamat po sa inyong suporta. Salamat po sa inyong walang sawa na pagsubaybay. Tayo po ay pagpalain ng Panginoon. Thank you sa ating lahat. Bye-bye. Thank you for watching and God bless po sa ating lahat.